Darren Espanto nakalabas na ng ospital matapos sumailalim sa appendectomy. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Tuluyan nang nakalabas ng ospital si Darren Espanto matapos na sumailalim ito sa appendectomy o pag-opera sa kanyang appendix. Ayon kay Darren, nagsimula ang kanyang appendicitis sa pamamagitan ng stomach pain nang dumating siya sa Los Angeles para sa isang concert. Sa kanyang Instagram account, sinabi ng singer na isang plot twist ang nangyari sa kanyang pag-stay sa ospital kung saan sa eroplano pa lamang daw pabalik ng Manila ay nakaramdam na siya ng sakit. Diretso na raw sana siya sa It's Showtime pero may ibang plano daw pala ang universe sa kanya, kaya't mula sa airport ay diretso na siya sa ospital. Nagising daw kasi siya ng alauna ng madaling araw habang nasa eroplano dahil sa pagsakit ng kanyang sikmura, ngunit binaliwala lamang niya dahil akala niya raw ay sobrang gutom lang ang kanyang naramdaman. Ngunit lalo raw sumakit ang kanyang tiyan hanggang sa makalapag na ang kanilang eroplano at makasakay na siya ng kotseng sumundo sa kanya. Ngunit akala niya raw ay gas lamang na naipon sa kanyang tiyan ang dahilan ng pagsakit hanggang sa dalhin na siya sa ospital dahil hindi na niya kaya ang sakit. Doon na raw niya nalaman na may appendicitis na pala siya at kailangan niyang sumailalim sa appendectomy at mabuti na lamang umano at hindi ito pumutok. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.